Hello, good morning mga lalabs, mga yots ba? Magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao at sa mga kapwa ko Dabawenyo sa Davao Region, sa buong Mindanao, and the rest of the Bisaya, no? Sa buong Pilipinas at sa iba't ibang sulok ng mundo. Mega mega love shoutout po sa inyong lahat, sa mga kapwa ko din po OFWs around the world. Hello, mega love shoutout. Kung bago lang din po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like, at share. So yung topic natin ngayon, yung ating First Lady, pinakagwapa at pinakasiksing First Lady. Walang iba kundi si First Lady Liza KOKAK Araneta Marcos nagdrama. May paiyak-iyak portion pa. Hindi bagay. So dumalo siya sa pagtitipon doon sa tawag dito Cebu. Ewan ko kung anong mga ik-ikan na doon. Gastos na naman ng mga taxpayers ng Cebu. Kasi hindi yan pumupunta si Liza Marcos doon hanggat hindi sopistikada, prestihiyoso yung isang lugar. Millions of pesos na naman ang ginagastos ng mga taxpayers sa Cebu sa pagpunta ng pinakasiksi at gwapang First Lady.
Maayong buntag sa inyo nga tanan.
Paghulat sa diha, dili pa nimo oras.
I'm sorry.
Kadali lang. So, yun no. Naiyak daw si First Lady Liza, yung ating First Lady KOKAK, sa suporta daw ni Tita Gwen, yung si Don't Miss Us. Hindi lang niya diretso na Don't Kiss My Ass. So saan si Bongbong Marcos? Bakit yung First Lady ang pumunta doon? Eh, wala naman siyang mandato. Never natin nakita sa buong 6 na taon ni Pangulong Duterte na yung kanyang asawa na si First Lady, yung si Honeylet Avanceña, eh pumupunta sa mga event na supposed to be eh para yun kay Pangulong Duterte. Never natin siyang nakita or narinig na nakialam sa administrasyon ni Pangulong Duterte. Hindi pareha dito sa First Lady na pumunta pa ng, saan ba yun? Sa UAE, sa Emirates, para nagsayang na naman ang pera doon para mambudol ng mga Emirati doon na mga sa gobyerno ng mga Emirati doon.
Nais mambudol ni Liza Marcos doon ng mga Emirati, bit-bit ang kanilang scam na negosyong Maharlika Investment Scam na 500 billion na daw ngayon ang laman noon, tapos pondo, tapos wala pang kahit opisina. Tapos yung kanilang CEO nagdemand pa ng 3 million salary monthly. Bit-bit ang Maharlika, eh gusto nila daw magpatayo. O, kinausap yung mga sa Department of Finance ng UAE na magtayo ng nuclear power plant sa Pilipinas. So, parang wala man nabalitaan sa Emirates dito sa Gulf News, no, na umuo. Wala. So, nagsayang lang si Liza ng pera ng taong bayan. Ilan ang bit-bit noon? Eroplano. Siyempre, dami nila. Tapos plus inom pa doon ng mamahaling alak. Hindi na siya mang-aagaw doon. So ito na naman siya ngayon sa Cebu. Nasaan ba si Pangulong Bongbong Marcos? Nagtatago ba siya sa sambayanang Pilipino? Dahil lumubog siya sa kahihiyan sa kanyang pagmamayabang na mayroon siyang 5,500 flood control at ang kanyang kalinisan sa bagong Pilipinas na wala na daw basura, yun sinampal siya ng basura. At ito pa, walang master plan sa flood control at ang 1.332 trillion pesos saan napunta, Mr. President Bongbong Marcos? Sa iyong administrasyon 2023, 2024, tumaas ang budget ng DPWH at dyan sa flood control na putragis na flood control mo, wala. Sabi mo pa eh, nasira yung lahat ng flood control na dinaanan ng barko. So balik tayo dito. Walang mandato ang First Lady. So bakit andito siya? Siya yung humarap dito ngayon. Yung asawa ba niya ngayon eh nakaratay ba? Si Pangulong Bongbong Marcos? Na ano ba? Nabulunan ba si Bongbong Marcos sa kakasinghot every 30 minutes ng kanyang paboritong tawas powder? So ito, panoorin natin yung video ng pagdadrama ng First Lady.
Yung tanan. I'm sorry if my nose is, ano, you made me cry. <laughs> So touching what you did. Daghang, daghang salamat. I wish my husband were here.
Ano daw yung nose niya, touchy? Ah, baka suminghot din itong First Lady. Do you want? Oh, baka nag-offer siguro. Baka may nag-offer, Ma'am Shi. Do you want? <laughs> So, ulitin natin.
Sa inyo nga tanan. I'm sorry if my nose is, ano, you made me cry. <laughs> So touching what you did. Daghang, daghang salamat. I wish my husband were here.
Ayaw pang aminin na kaya yung nose mo touchy dahil suminghot ka din siguro bago ka nagtayo dyan at nagdadrama. Baka magaya na naman doon kay Pangulong Bongbong Marcos nung, ano ba yun? Nung April ba yun? Somewhere, something ganyan na buwan. March or April na may, ano yun, pagtitipon araw ng, ewan ko, kalaya, ay, hindi kalayaan, na, ewan ko kung ano yun, na may natira dito, yung pala eh, hindi niya nasinghot lahat, na, <laughs> hindi din naman siya running nose, hindi din siya yung sipon na naninilaw. Kasi pag sipon, madulas yun. Eh, mahuhulog yun dito. So siya nananatili dito lang. Oh, ni Pangulong Bongbong Marcos. Kaya pala niya, kaya na siya ganun, no, singhot. <laughs> Habang nakaganon, no. <laughs> Ating presidente.
I wish my husband were here to feel the love and the support that you gave him. I know I did, and that's why unity is important because I'm gonna cry again. Okay, back to the speech. And then today, what you did, I mean, the showing of unity, it's like, it's really so touching.
Tignan niyo kung gaano ka
And it's not perfect. My husband, he's really trying. And sometimes I feel bad when people see all the negative and not the positive. It's not easy what he's doing, but unity has a lot to do with it.
Ikaw pa ngayon you feel bad kung binabash ang asawa mo? Trying hard? Or na, wala siyang tinatry. Doon pa nga lang sa 20 kilo na piso, pesos na kilo ng bigas. Liza. Wala na nga ginawa ang asawa.
To see your driver's license?
Ay, sandali. Wala na nga siyang ginawa doon eh. Wala ang ginawa ang asawa mo kundi mag-concert ng mag-concert kayo dyan sa Malacanang. Ayaw mo pang aminin na ang administrasyon mo dahil ikaw naman talaga ang nag-aano dyan sa asawa mo. Proven na yan nung panahon pa ng ano, kampanya. Na sinasabi ng asawa mo, ikaw ang kanyang personal na ano, advisor dahil magaling ka maglagay ng tao, basta lahat na. So ikaw yung parang tumatayong presidente ngayon.
So, yung asawa mo palpak at ikaw din palpak na palpak. Magaling lang kayo sa mga fashion show. Ano bang ginagawa ng First Lady? After ng Bagyong Carina na dumaan sa Pilipinas na lubog sa baha ang Metro Manila at sa iba pang bahagi ng Luzon, nagpa-fashion show sa Malacanang. At saka nung August 2 na may concert sa Leyte, si Martin Romualdez at nagdala ng mahigit 200 na mga kongresista, nagsayang ng pera ng taong bayan. Imbis na yung mga karton-karton na DSWD na mga relief goods ipamigay dyan sa Metro Manila at sa iba pang bahagi ng Luzon na nabahaan, binigay doon sa Leyte na wala namang kalamidad doon. Kaya taga Metro Manila at taga part ng Luzon, mag-isip-isip kayo. Kayo na nabahaan, hindi kayo, lahat ba kayo nabigyan? Of course, hindi kayo nabigyan ng tulong ng administrasyon ngayon. Pero doon sa Leyte, grabe, nagpa-concert pa ang mga putang ina. Tapos sasabihin ng First Lady na to, "I feel bad that I heard any all negative." Sus, Ginoo ko, lahat naman talaga eh negative. O saan na ba, First Lady, yung pinangako ng asawa mo? 1 year na mahigit, nagsuna na ulit siya, wala. Walang nangyari sa sinasabi niya last year. Na to all hoarders, profiteers, smugglers, your days are numbered. Wala. Bakit? According to Percy Lapid, kayo ang number one smuggler sa buong Pilipinas. Kaya nga siya natsugi, di ba? Yung kapatid mo, oh, si Michael Ma, na number one smuggler sa Pilipinas, hindi pinatawag. Ang ipapatawag ni Congressman Horacio Suansing, hinarang ni Martin Romualdez. Siya na daw. O hanggang ngayon, walang Michael Ma sa Congress at sa Senado. Hinaharang. Dahil bakit mauungkat na yung kapatid ni Liza Marcos na si Martin Araneta ay kasabwatan sa mga smuggle na mga negosyo sa Pilipinas. Kaya si Bongbong Marcos walang nahuli ni isa sa mga smugglers na 10 na yun na pinatunayan ni Congressman Horacio Suansing. Pinatahimik din siya. Hindi nga lang siya pinatay pero hindi na pinahawak sa kanya yung komite. Marami po, First Lady. Nakapalpakan ang asawa mo at wala kaming nakita na mga magagandang nagawa niya. Lalo na doon sa kanyang mahigit 4 trillion na kanyang pledges. Saan? Bakit may baha? O, trilyon-trilyon ang pera. Hindi ko alam kung saan ninyo nilalagay. Sa mga offshore account ninyo, ganon? Tanong lang naman.
Dito na nga lang sa huli eh, pinipilit ninyong pagtakpan yung issue ng flood control na trillions of pesos, walang flood control project, walang master plan. Kaya ngayon, ano ang ginagawa ninyo? Doon na naman kayo, bumalik kayo sa Duterte, bumalik na naman kayo kay Quiboloy para ma-divert yung mga issue. Sus, Ginoo ko. Tapos nagdrama ka dyan. Wala kang mandato. Bakit ikaw ang andyan? Ikaw ba presidente? Binoto namin? Putragis ka. Wala kang karapatan magdrama dyan, magpaiyak-iyak. Dahil mandurubo kayo sa taong bayan.